Ayan guys, check na naman sa ano, sa B P. Kasi minsan nang nangyayari, minsan nang ano, huwag na maulit. Biglang tumaas tapos nung pulang-pula yung mga mata ko dahil pala sa high blood ko yun. Ayan guys. Nami-maintain ko na. Dati kasi nagiging one hundred, one hundred ninety-eight over one hundred ten. Ayan.
Sandali ako din.
Maintain ko na siya guys.
Huwag mo muna anuhin, i-stop mo pa.
Thank you Lord. Ito naman yung kasama namin isang India. Ayan. Check din niya ng B P niya. Sa akin yung una kanina. Ako yung una. one hundred twenty-four. Ayan. Ito naman yung isang kasama namin India. Araw-araw po kami nagche-check ng B P namin dito. Maya-maya naman si Mercy na gagawin. Yan sa kanya guys, hundred eighteen over seventy-six. Tapos ang heartbeat niya is eighty-four. So okay lang siya, normal lang siya guys. Ito naman si Mercy. Mercy Guapa. Ayan kasi guys. Pero baliktad kami guys, hindi kami parehas ng dugo. Kasi siya low ba, low, low bat? <laughs> Low blood, low blood lagi. Ako naman high blood <laughs> lagi. Yan siya, mataba siya pero low blood yan. Ah. Yan kami, mga minghoy. <laughs> Mga sawi sa pag-ibig. <laughs> Yan. Low blood na siya. Low bat, low blood. Ayan.
Low love daw. Low love, low, low bat.
<laughs> Agoy, ginoo ko, wala siyang dugo. ninety-one over fifty-one.
Rabila.
Tapos yung heartbeat niya is seventy-two.
Is, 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 eh, picturean mo nga.
Kaya, ano siya guys.
Ate nila telepon. Ano sa isura?
Uh, lagi siyang nahihilo. Ayan si Mercy.
Sino Kapoches monda.
Sabi ko sa'yo eh, low blood siya eh. Ito naman yung isa. Isang kasama namin.
Adi.
Ito kanina tapos na sa, sa kanya is one hundred eighteen.
Tirgalaga.
Tapos yun is ninety-one.
Ate sino doctor? Minni gas wala minna gas.
<laughs> Ito nagyaw-yaw na. <laughs> Ayan guys.
سوي عدل ماما. وين عدل مني كلا.
Oo nga. Ayusin mo kasi.
La kali luz.
Sa man doktora, uy.
Kali luz.
دكتورة ما يعرف.
Lami kayong, lami kayong piksan ba? Ayan, guys.
هذا باكستان دكتور ما يعرف.
<laughs> Ayan siya. Kaila, low blood din to, guys. Tingnan nyo. Low blood din to.
دي نيكولو
Wala rin dugo to. Mataba siya pero walang dugo. one hundred fifteen. Pero okay, okay siya. Para sila nito. La, intisen. Intisen.
ودي وين سرطانة؟
Eh.
<laughs> اثنين نفر سوي فيديو.
<laughs> one hundred fifteen. Ito naman, ito naman siya, one hundred eighteen. Yan ang walang dugo. ninety-one lang ang dugo niya. Hindi man lang umabot ng one hundred. Oh. Ang kawawa. Ito, okay lang yung dugo niya. one hundred fifteen siya, guys. Ah, di ba? Ako naman, normal na yung dugo ko.
Oh. Oh.
Yan. Kasi guys, umiinom ako lang tuwing umaga ng ano, bawang.
Oh.
Kumakain ako ng bawang. Bumibili ako ng maraming bawang. Ito yung doktora namin. <laughs> Minghoy na yung doktora namin, guys. <laughs> Ayan, guys. Thanks for watching. Ayun si Mercy, busy busy. O, di ba? Ganito lang kami, guys. Pero siya, hindi siya high blood. Na low love. <laughs> Low blood. Low love to siya. Low blood pala. <laughs> And guys, thank you for watching.